Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Ang araw ngayon ay Tuesday na. Napakabilis talaga ng panahon, no? Parang kailan lang, Sabado lang. <laughs> So anyways, ang pag-uusapan natin ngayon ay eto, tcharan! Ayan. Ngayon kasi ay nagva-viral yan. Ano, makontroversial. So sabi ko, bakit hindi natin gawan ng analyze or ng reaction, 'di ba? Kasi ano yan eh, tawag dito na pag nagbabrowse-browse ako sa mga social media, lumalabas palagi itong tungkol kay Vice Ganda, itong napaiyak siya sa segment ng, anong segment ba to? Mini Miss You ng It's Showtime. So inalam ko bakit ba siya napaiyak, hindi ganyan. Di, sabi ko, i-discuss natin to sa ano, eto nga, i-discuss natin ngayong araw na ito. So ito, sa habang nanonood ako, habang pinapanood ko to, ito yung mga pumasok sa isip ko, di ba? Una pala guys, <laughs> hindi ko maipi-play itong segment na to kahit ano lang to, kahit 4 to 5 seconds lang yung word, yung gusto kong i-discuss kasi baka maano tayo, maka-copyright na naman tayo. So ingat-ingat tayo. So ito, picture lang muna tayo. So ang dami kong pasakalye. <laughs> So etong picture na to, yaan mismong yan, yung segment na yan, na kung saan kausap niya yung contestant na batang babae sa Mini Miss You. Parang ano to eh, parang nagtula yung bata, tapos ito yung reaction ni Vice Ganda dun sa tula ng batang babae. Ang sabi ni Vice Ganda rito, kaya eto guys, pakinggan nyo maigi ha. Hindi ko na talaga ipi-play yung <laughs> video, pasensya na, sorry. So eto na. Ang sabi ni Vice Ganda rito, kaya minsan nalulungkot ako kasi natatakot ako, baka hindi ko na kayo makasama. Ayan, tapos umiiyak-iyak si Vice Ganda. Pero makita naman natin may konting luha pero hindi talaga yung hagulgul na ganyan, 'di ba? So ayan, so ulitin ko, ito ulit ang sinabi ni Vice Ganda. Kaya minsan nalulungkot ako kasi natatakot ako baka hindi ko na kayo makasama. So ano ang ibig sabihin niya dito? 'Di ba? Ano ibig sabihin niya dito? Pero naman guys, on the other side, paano masasabi mo rin na paano siyang malulungkot? Alam naman nating lahat na at the end of the day, kasama niya ang kanyang pinakamamahal na si Ayon. Hihiga sila sa maganda nilang kama, may bahay siyang maganda, 'di ba? Ang ano, ang tawag dito, maaliwalas ang uuwian niyang bahay. Kaya medyo hindi mo rin masasabi na malungkot talaga si Vice Ganda, 'di ba? Para sa akin guys ha, baka kaya niya to nasabi, ano to, may malaking dinaramdam si Vice Ganda, may malaki na siyang problema na naibuhos lang niya doon sa bata, doon sa segment na yun, na siguro wala siyang ano, kasi may ganun tao eh, na Ihintayin mong pumuno muna bago umiyak or bago sumabog, 'di ba? May mga ganong tao talaga. So baka si Vice Ganda is gano'n na ano na, ano po, ano tawag dito, puro ano, ang lungkot na nangyayari sa kanya kasi simulan natin kay Aura, yung ano pala siya noon, manager pala siya ni Aura. So ano nangyari kay Aura, 'di ba? So marami nang naglalabas diyan na balita to kay Aura, kayo na lang mag-search. <laughs> Kasi hindi ko tinalakay si Aura dito sa YouTube channel natin eh. So feeling ko doon nagsimula, tapos sunod-sunod na yung nangyari kay Vice Ganda. Tapos eto na nga, yung na MTRCB silang dalawang magsing-irog ni Ayon, yung nagkainan ng icing ng cake, 'di ba? So hanggang ngayon, inaabangan pa rin natin na kung mag-apology sila or hindi. So hindi pa rin, 'di ba? Ngayon Tuesday ay araw ng August 22, wala pa rin silang public apology. So ayun, so mabalik tayo dito sa segment na to. So after nito, doon nga, sabi ulitin ko ulit, sabi ulit ni Vice Ganda, hiya kaya minsan nalulungkot ako kasi natatakot ako baka hindi ko na kayo makasama. Ano to, tas palitan sila ng ano, ng dialogue nung batang babae. Tapos, ito yung second picture naman na ipapakita ko sa inyo. Na-send ko, na ano ko ba? Ay, hindi ko pala na-save. May, yung kasunod nito, pagka papanoorin nyo pa, maririnig ninyo si Vice Ganda. Ay, hindi, si Kim Chiu. Ang sabi pa ni Kim Chiu, sama-sama tayo, walang iwanan. So, ano ibig sabihin nun? 'Di ba? May maiiwanan? May chance na magkawatak-watak sila, 'di ba? So, ayun. So, para sa akin, hindi kaya, dahil syempre ang MTRCB, hindi naman nila ilalabas sa publiko kung ano yung magiging hatol nila, 'di ba? Ilabas man nila, or siguro ilabas man nila, tawag dito, siguro ilabas man nila, hindi ko pa nakikita or hindi ko nasi-search kasi yung kay Wally Bayola ba, na inung labas ng hatol ng MTRCB, ano, nakita natin, parang wala akong nabasa, di ba? Wala, parang hindi ko siya napansin or hindi lang ako magaling mag-search. So anyway, so ayun na nga. So, baka itong si Vice Ganda natatakot siya sa maaaring mangyari sa It's Showtime. Diba na dahil sa kanila ni Ayon, baka mapasara ang It's Showtime or mapasuspende. Kasi nga, doon sa mga nasa-search natin at mga naririnig natin, pag once na nagpatawag ang MTRCB, hindi naman yung artista mismo ang tatawagin ng MTRCB, kundi yung production ng show. So, hindi sila Vice Ganda ang tatawagin ng MTRCB. Ang pinatawag ng MTRCB ay ang production ng It's Showtime. So, parang lumalabas na pag nagkamali ang isa, mali na lahat. Kasi nga yung production team ang tatawagin. So, ang pinakamasakit nito, baka nga masuspinde ang It's Showtime. So, alam naman natin na once na masuspende ang It's Showtime, eh, ang daming advertiser niyan, ang daming sponsor niyan. So, siyempre, malamang yung mga yon ahead of time na nagbayad. Kumbaga, eh, ano yan eh, 1 month before or 2 months before, naka-line up na yung mga advertisement nila. So, yung iba, bayad na. Yung iba, after ipalabas, doon palang babayaran yung ads nila. So, ganun. So, kung ganun man ang mangyari, kung mapasara man ang It's Showtime ng ilang araw or linggo or buwan, nakukonsensya siguro itong si Vice Ganda, kaya bumuhos na lang ang kanyang damdamin na ganyan na lumabas ang emosyon niya kasi nga madadamay ang It's Showtime, ang production ng It's Showtime. So malaking lugi to. 'Di ba? Sabihin natin isang linggo, so yung mga ads na yun hindi maipapalabas, eh bayad na. So paano yun? So aabonohan ng It's Showtime yun, 'di ba? So paano na mangyayari doon? Kaya malamang sa malamang, kaya ang lungkot ni Vice Ganda dito kasi maaaring mapasara ang It's Showtime or mapasuspinde. 'Di ba? Kahit ako rin malulungkot kung ano man ang mahatol MTRCB, let's say masuspinde, nakakalungkot pa rin yun kasi nga mawawalan ng trabaho or maaantala yung trabaho ng mga nagtatrabaho sa It's Showtime. Lalo naman yung mapasara, wag naman sana, 'di ba? Kasi kawawa yung mawawalan ng mga trabaho, lalo na yung mga maliliit na kapatid natin diyan sa It's Showtime na mawawalan ng trabaho kung maipasara ang It's Showtime. 'Di ba? Malungkot talaga. So, malamang, kaya ganito na lang ang reaksyon ni Vice Ganda na bumuhos ang kanyang emosyon dito sa segment na to na ang dami niya ng kinikimkim, dito na lang lumabas ng kusa. 'Di ba? May ganun tao talaga na hindi mo, na kunyari, ang laki-laki talaga ng problema, bigla ka na lang puputok, bigla na lang masasabi mo tong bagay na to or magagawa tong bagay na to kasi kinikimkim mo siya. 'Di ba? So, yun. So, malamang itong si Vice Ganda, may kinikimkim na talaga siya. Kasi naman, ganito lang kasi yan kasimple, no? Mga ka-analyze, mga ka-reaction. For me, kasi, di nagawa nga nila yon, di ba? Yung nagsupsupan sila. <laughs> Ang pangit ng word. Yung nagkainan na lang sila ng icing sa mga daliri nila. Tapos, naipatawag sila MTRCB. Vice Ganda at Ion, ano ba naman yung mag-sorry kayo, di ba? Kasi nakakababa ng ano yun eh, ng sentensya ba? Na inadmit ninyo nagkamali kayo. Di ba tingnan niyo yung, ay, mai-compare na naman kayo kay Wally Bayola na napamura siya kahapon, kinabukasan, nag-sorry agad. So, ang hatol nun, hindi masyadong mabigat kasi inadmit ni Wally Bayola yung pagkakamali niya kahapon. Wala pa nga huskus baluko si Wally Bayola, nag-sorry na lang agad, di ba? Humingi ng paumanhin, ng pasensya. Hindi na nga nag-explain kung bakit siya napamura kahapon, di ba? Hindi na. Hindi niya na-explain na mainit kasi, nadulas siya, may nakitang aso or whatsoever na ano pang explanation bakit siya napamura kahapon. Hindi na sinabi ni Wally Bayola yon, di ba?
Ayun, tapos itong sila Vice Ganda nga, kayo Vice Ganda at Ion Perez, kung kayo ay mag-sorry, mag-public apology, malamang sa malamang, bababa yung sentensya ninyo kasi inadmit ninyo, nagkamali kayo, eh hindi, anong ginawa ninyo? Nung the mere fact na alam ninyong napatawag na ang It's Showtime na production ng MTRCB, anong ginawa nyo? Kinabukasan, lumarga kayo ng ibang bansa kayo. 'Di ba? Sign of humility ba yun? Sign of respect ba yun sa MTRCB? Hindi. Nagmamalaki pa yun. Nagmamalaki pa kayo na kaya nyo bumiyahe ng ora-orada. 'Di ba? Pinagmukha nyong mahirap ang mga manonood ninyo na hindi nyo kaya tong ginagawa namin na magmingibang bansa kami. <laughs> 'Di ba? So, ayun, para sa akin, ito nga si Vice Ganda, parang medyo, ayun nga, dito na lang niya naibuhos ang sama ng loob niya, ang kinikimkim niya sa dibdib niya. Kasi hindi biro itong mangyayari to sa It's Showtime, na kung sakaling masuspinde, kung masuspinde nga or mawala sa ere ang It's Showtime, hindi biro to. At nagigilty itong si Vice Ganda sa ginawa nila ni Ion Perez. Nasa kanya ang sisi na nagigilty na siya, bakit ba nila ginawa yun? 'Di ba? Sa unang-una naman talaga guys, eh, maling-mali naman na talaga eh, na mabalik tayo dun sa issue nila na sa icing na kakainin. Yun nga eh, na, sige alisin mo na nga yung pagiging malicious, yung adult, mga adult lang, mga grown-ups lang ang nag-iisip ng malicious tungkol dun sa kakainin yung cake, yung ginawa nilang dalawa. O sige, alisin na natin yung usapin na yun. Eh, paano naman yung ang bata may nakitang cake, duduwit na lang, tapos kakainin? Tama ba yun? Hindi, 'di ba? Mali yun. Mali yun. Dapat ang pinapakita dyan, once na may nakitang cake, ang mga bata, hihingi dun sa kasamang adult, grown-ups, hihingi dun ng cake na pwede po ba ako makahingi ng cake, i-slice ng adult, ilalagay sa platito, bibigyan ng kutsara or tinidor yung bata, upo sa lamesa yung bata. Uupo sa upuan at kakainin sa lamesa yung cake niya. Yun ang proper. Hindi yung may nakitang cake, duduwit, tas kakainin sa bibig. Hindi ganun. Diba? So, dun pa lang, maling-mali na talaga. Hindi na talaga siya pang bata. Tapos, yung nag-icing, yung nagkain sila na icing, may mga bata pa dito sa gilid nila. So, talagang maano talaga sila ng MTRCB. Masisita at masisita talaga sila. Diba? So, ayun lang guys. Saglit lang tong ating usapin. Dahil anong <laughs> oras na? Madaling araw na guys. Ginagawa ko to 2:00 na ng madaling araw. Kaya pagising ninyo guys, mukha ko ang makikita <laughs> ninyo. Ngayon ay araw na ng Tuesday. So, ayun guys, dito ko na lang tatapusin ang ating chikahan. At thank you guys. Araw-araw tayong nadadagdagan ng ating subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ano ba? Good morning, hindi na good night. Good morning and God bless!